You may Para, proceed then. Maraming salamat po Mr. President. Mr. President, kanina po'ng uh, magumpisan uh, mag-present ang ating uh, Senate President pro tempore. Ay laking pasalamat ko sapagkat uh, nakita ko yung uh, resulta ng uh, kaniyang personal na pag-iimbestiga. Doon po sa kauna-unahang uh, slide, Mr. President, Nakita ko po yung uh, isang text message na galing po yata kay Yusec Catalina Cabral. Hindi ko po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, pakikwento po ninyo, Mr. President, ano po ba yung pinanggalingan noon? Ah, ang pinanggalingan po, nag-congratulate siya sa ating uh, nakaupong Senate President. But this message was uh, sent through the staff of our Senate President, uh, Mr. President. Ang sinasabi doon, congratulations po. You no? Know? That was at, in, uh, that was uh, after July 1. After, after uh, proclamation 1. or after uh, oath-taking, Mr. President? After the oath-taking, if I distinctly remember. Yun. So, dahil siguradong panalo na po tayo, kayo rin po, dahil nag-oath-taking na tayo, eh, nang beses si Kagad yung, yung uh, Undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, congratulations, baka mo merong ako may uh, andiyan po sa text message sa Viber message na sinasabi uh, para ma-align do sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy uh, siya nang gagawa ng paraan ang uh, sabay ang sinabi na para maihabol o maisama na sa NEP, so nag-iimbita siya na mag-submit kayo, parang sinasabi, 500 million pesos yata, ibig sabihin ng 500 dyan eh. Kasi hindi naman malinaw, pero ang sinabi, uh, po kayo, 500 for now. For now, ibig sabihin, for now, sige magpasok kayo mga 500 million pesos worth of projects na sa inyong manggagaling. So ito po yung sinasabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, Legislation, yung pong NEP, eh, nasa budget preparation phase na kung saan uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po, dahil ganyan ang nangyayari, eh, mismo sa DPW sa na nanggagaling na magpasok na kayo rito, hindi ho ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch? Salamat po uh, sa sagot na yon, Mr. President. Ako po'y naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusan niyang inialok po yung uh, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya. Opo. Uh, at agad po'ng tinanggihan ng uh, ating Senate alam President. Po po, alam ko po. Sinabi niya agad sa staff niya. Wag, ayoko. Ayoko. Ba't ako maglalagay dyan? Kasi po, kaya ako na itanong to Mr. President. Kahapon po, uh, ayo pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng DBM, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. ayo po niyang aminin yon wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala raw siyang kinalaman. Ngayon po, malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mr. President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya't hindi, ngayon po, inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa. Dahil siya po yung Undersecretary ng Planning Services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, FAPs. Ito po yung uh, Foreign Assisted Projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mr. President, yung sulat ng DBM noong July 2023 na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly doon sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng DBM magmula po noong 2022, 2023, pinapalitan po niya hangga't sa 2024. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman noon. Ngayon ko lang napatunayan. Salamat uh, uh, Senate President pro tempore na. Ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mr. President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po sigurong mabuting direksyon na ituntunin ito. At Marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. Gusto ko pong pasalamatan ng ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng DPWH na matutuntunan natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former Secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na uh, lahat ng daw po nang nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas -bas, -bas <coughs> ng uh, Secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mr. President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag imbestiga ng ating colleague, ang mga kontraktors na talagang kung pagsasamahin po natin mga kontraktors na ito at saka yung mga uh, mga opisyalis na nabubunyag ngayon, siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay is an understatement. Eh. Ang gusto ko pong malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon Pera po ng taong bayan. Mr. President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon Wala po kayang mga politiko sa loob, sa, sa likod nila. Sana po matukoy yung tunay ng mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa pamagitan ng emisari ng abogado ng Diskaya, Mr. President, Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya, kailangan eka, merong kayong matukoy na senador sapagkat makokontem kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yon. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, Total naaumpisahan na 'yung mga contractors, naumpisahan na itong mga kawani at opisyalis ng DPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Matukoy po talaga kung sino-sino po 'yung palaging kausap ni Jose Cabral na sila po 'yung sindikato dito. Para po 'yung walang kasalanan ay 'wag pong madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po, Jero.